Hello guys, maayong hapon nato tanan dere. Um, congratulations na nigawas gyud atong V I P nga pares na three six. Pero wala naka-position sa last two. Okay lang. At least kinuha talaga yung pares natin na three six. Or ang atong guide kanina is eight nine zero. So pumasok yung six four nine, di ba? six three eight. So two hits po tayo dyan sa atong assigned combination. Assigned combination na two hits po tayo. Nya ato three six nga V I P pares nag on the spot today. Sinabi ko naman talaga na hindi po mag on the spot yan eh. Pero by the way, sa usapang Swertres, tanong mo sagot ko, dunay nangutana nako. Ang nangutana nako guys, uh, ang usa sa usapang Swertres, uh, nabasa nako sa comment section ninyo siya nga pwede ba daw ang zero zero five. So ang zero zero five, ang akong tubagan na is no. Dili gyud siya pwede. Sorry gyud karong adlaw. Ah, zero three nine. Nay nangutana po na na kay uh, organic man na sa nga subscriber unya. Nakabalo naman sa unsay D T B ana. Pero karon kung pupunta ka zero three nine, no. <laughs> Okay? So kung nagkataon nga dunay mga vlogger or sharer sa Swertres nga ila nagihatag sa inyo ha, katawin na lang kay dili gyud na mogawas. Bye-bye. Paki-share naman guys, so paki-likes. Again, zero zero five, zero zero three nine, ah, zero zero five zero three nine.